Naalala niyo ba si Dustin Hoffman sa pelikulang Rain Man kung saan siya ay isang math genius?
How much is 4,343 times 1,234?
5359262.
He's a genius. That's right. He's a genius.
Si Zhou Wei, isang 23-year-old mula sa Shanxi, China, ay itinaguring Rain Man ng China matapos siyang api-apihin dahil sa kanyang pagiging mentally challenged noong siya ay bata pa. Nagbago ang tingin ng mga tao sa kanya nang ipinakita niya ang kanyang math skills sa isang talent show sa TV. Binigyan si Zhou ng isang napakahirap na math question at pagkatapos niyang mag-isip ng sandali ay isinulat niya ang kanyang sagot. Natural ay tama ang kanyang sagot.
周伟的答案是1400左右。
看，正确的答案到底是什么？这是什么？成功了！给我拍一下手，好棒！哎呀，招手，招一下手，成功了，成功了！
Noong si Zhou ay 6 months old pa lamang, naipit siya sa ilalim ng unan at dito nanggaling ang iilan niyang mga permanent na physical disabilities. Sa oras na ito, siya ay na-diagnose na mentally challenged. Walang eskwelahan ang tumanggap sa kanya bilang estudyante at siya ay hindi itinuring na normal na bata. Ayon sa kapatid ni Zhou, mula pa noong siya ay maliit ay lagi nang may hawak na calculator si Zhou. Ang kanyang pinakanais ay ang tratuhin siya bilang isang normal na tao.